Jaya naaksidente habang papunta sa concert ni Regine. Sabay nating alamin ang kanyang kalagayan. Kamusta mga kaibigan? Sa ating episode ngayon, ating tatalakayin ang isang nakakapanginig na karanasan ng isang sikat na mang-aawit habang papunta sa isang konsyerto ng isa pang bantog na mang-aawit. Alamin natin ang buong detalye sa kwentong ito. Nakakatakot na karanasan ang ibinahagi ni Jaya sa kanyang Instagram matapos madisgrasya habang papunta sa konsyerto ni RegineVelasquez at sa pagkikita ng kanyang mga kaibigan sa Amerika. Sa kanyang post, ibinahagi ni Jaya ang mga detalye ng pangyayari, "On a ride from Sacramento, California, on the way to Graton Casino to see my friends and watch RegineVelasquez concert. When all of a sudden we get into a car collision." Pinasalamatan ni Jaya ang Panginoon para sa kanilang kaligtasan. "I am doing okay but my friends are being checked and they will be alright, by God's grace. Thank you Lord for sending us divineprotection and covering us with your blood. It could have been super worse. I'm glad Doc and Auntie Merles are okay. Thank you Lord for making it another day. I am grateful for your mercy and grace. Praise your holy name." Binigyang diin ni Jaya ang kahalagahan ng paggamit ng seatbelt sa lahat ng pagkakataon, lalo na sa mga pasahero sa likuran ng sasakyan. Sa kanyang taimtim na pakiusap, please wear your seatbelts at all times when you are in a vehicle, especially if you're a backseat passenger. Bukod dito, nagpost din si Jaya ng mga larawan at video mula sa aksidente, at nagbigay ng sulyap sa kanyang mga tagasunod sa nakakatakot na karanasan. Si RegineVelasquez ay isang kilalang mang-aawit at host sa Pilipinas. Siya ay tinaguriang Asia's Songbird dahil sa kanyang kahusayan sa pag-awit. Bukod sa pagkanta, siya rin ay umaarte sa ilang mga pelikula at isang producer din. Kasal siya sa singer-songwriter na si Ogie Alcasid. Kamakailan lamang, nagpost si Regine sa Instagram at nagpahayag ng kanyang pasasalamat para sa parangal na natanggap niya. Sinabi ng Asia's Songbird na akala niya ay inimbitahan lamang siya sa isang gabi ng parangal, at na siya ay nominado. Wala siyang anumang ideya na ang okasyon ay para sa kanya. Binanggit din ni Regine sa kanyang post ang papel na ginampanan ng industriya ng musika sa kanyang buhay. Noong una, sa isang episode ng Tao Po sa ABS-CBN, nagbalik tanaw si Regine sa simula ng kanyang karera. Ikinwento niya kung paano siya nagsimula bilang isang mang-aawit at kung paano siya nakakuha ng magandang oportunidad nang manalo siya sa isang singing competition.
Sinabi ng mang-aawit na hindi ito madali dahil sa isang punto, sinabi sa kanya ng manager na hindi siya magiging sikat. Sinabi pa nga ng manager na bagaman siya ay magaling na mang-aawit, hindi siya sapat na maganda. Sa huli, ang kwento ni Jaya ay isang mahalagang paalala sa atin na kahit gaano pa tayo kahanda sa mga biyahe, maaaring magkaroon pa rin ng mga hindi inaasahang pangyayari sa kalsada. Ang kanyang karanasan ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagiging maingat at responsableng motorista at pasahero. Sa ating pagtutok sa kaligtasan sa kalsada at pagpapahalaga sa buhay, maaaring maiwasan ang mga aksidente at maiangat ang antas ng seguridad sa ating mga biyahe. Patuloy nating sundan ang mga paalalang ito at mag-ingat sa bawat paglalakbay. At dito natatapos ang ating video para sa araw na ito. Salamat sa inyong panunood. Kung nagustuhan ninyo ang video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-click ng notification bell para sa mga susunod pa nating mga update. Hanggang sa muli, ito ang inyong kaibigan, reminding you to stay safe, stay informed, at mag-ingat palagi. Mabuhay!